Hello, hello everyone! So, welcome na sa itong YouTube channel, then F B page na to, no? Arnie Lumapoy Vlog. So, wala pa nakapollow sa itong F B page, syempre, makalimot pag-follow, sir, and then pakiset ko sa favorites. And then, syempre, makalimot pag-share sa itong guide karon, sir. Paswerte lang yun itong guide. And then, sa itong YouTube channel, so wala pa nakasubscribe, so mabagwa din na sa ito ang uh, YouTube channel. So, subscribe lang, sir, and then so observe lang, sir, no? Syempre, makalimot pag-hit sa notification bell all, kanang bagtingan din na or kampana. Click lang na ninyo and then piliya ang pinakauna nga choices kanang all. And syempre, sa wala pa mo naka-join sa itong community Y C M, pwede mo click sa join button din, sir, para ma-update mo sa itong two combi everyday naman, sir, pang three D o S T L, sir. Okay, so so ito mag-start mo, sir, guide sir niya ako, why sure? So, kung ganahan mo mawaya niya, abayi lang. Pero kung dili niyo bet, so pass lang mo, sir. Unahon na ito sudan din na ha. Bugas na to mo, sir. Kasi panginahanglan na to, sir. Kaya nga no, uh, dula ra niya to, sir, no? Why kasiguruhan. So, if ever na may ganan ani, so respetari lang. So, kung wala man, sir, so pass lang. Palihog kog share mo, sir, ha. So, shoutout ko kay First Vlog. At ang ilang ninyo ang iyang guide din ha. Update niya sa iyang guide ha. So, check lang sa F B page timeline o sa mga F B page niya no, o YouTube channel niya man, sir. Thank you, thank you kayo. Palihog tag share mo, sir, sa to ang guide karon. Mm, akong chubby, chubby. <laughs> Diara ka di ka mag-live sa ako. Live sa ako ha. So, human yung lantaw karon sa itong pang swer to server og Paris mo, sir, nga update. So, bayan niyo itong three D og uh, Swer three nga guide ha. So, separate lang na to mga sir. Mm, chubby chubby na ako. Di ka. Okay, so dili na ta maglangay mga sir. Okay, so dili ta. So, una na to ang ato ang pares mo, sir. Budoy. Gawas na, gawas na noon sila day. So, pares ta mga sir. Atay twenty-nine and uh, twelve. Kana. Combine lang pa rin mga sir. Okay, pwede mo mag twenty-two or nineteen. Ha? twenty-two, nineteen, pwede mo, sir. Combine. All the guide mo siya mga sir. Stl sa Stl Mindanao ha. So, maswerte na to, malusot na. So, magpahabol ta. Pero kung dili, padayon lang yun na siya. Gusto mo combine, combine lang ha. Pwede mo mag twenty-two, nineteen. Ayo, to. Check ninyo ha ang ato ang S T L og three D ha. Ay, three D. Swerte og uh, Swer three og three D nga guide mga sir. Human niyo human ninyo lang to karon sa ato ang update ha. Diyan syempre mo kalimot pag uh, subay sa guide niya Press Vlog. So dito sa ato ang Swer four.
Napaling man. Okay, swerve four na to, sir. Kaya atong duha ka digit ganiha, di pa siya mano slide. Ay, aduy. So, two, five, zero, seven. Okay, two, five, zero, seven mga sir. So, pwede ra na ninyo i-combine mga sir. Upat ka bali. So, basin, ah, uh, malusot no? Bali lang niyo. Kana lang akong plastada. So, unsa unsa tong Sabado day? four D to kagahapon day? four D to six D. So, if ever four D, karon mo sir, so pwede na niyo i-bit-bit sa four D mo sir. six D man guro? four D ba? So, if ever four D mo sir, wala ba kasubay? So, pwede na niyo bet if ever uh, four D o karon ha. So, pwede na niyo bet. So, dito sa tuang swear two. So, natay six eight and seven and five. Okay, kana. So, all draw na siya man sir ha. S T L Visayas, S T L Mindanao. So, pa dyan nakapalo sa itong F B page, follow lang mo sir ha. And then, syempre, atangin ninyo every uh, ten P M or ten thirty P M ang atong update para August twenty-three, twenty twenty-two ha. So, update ang daan na na mga sir. Manyog lang taw karon sa atong guide. So, subayan ninyo ang ato ang pang swear three o three D nga guide mga sir. So, always remember, guide sir jud ni ato away sure atong kumbi kung ganan mo bay abay lang. So, kung dili ninyo bet, so ay lang mo sir, kay wa jud sure ato ang combination diri mga sir. Computation ra jud ni ato ah. So, ay mo kalimot pag-share, pag-like din na mga sir. So, thank you, thank you kaayo. Subayan niyo ang guide ni first vlog mga sir ha. Okay, dito sa tuang maintain, i-recap na to itong maintain mga sir.
three seven seven three two seven three. Target rumble palihog mga sir. Okay, mo na to maintain ha. Okay, naka-share na ba ang tanan? So, usbo na ako. Human og lantaw karon sa atong update sa Swer two Swer four pares. So, bayan niyo atong Swer three og three D nga guys. Scroll down lang din na palihog sir. Basahan lang palihog ang caption and then palihog og lantaw kung unsa nga date ay inyong gilantaw din na. So, basin kagahapon na. Okay, so kung may ganahan balikan kagahapon mga sir nga guide, so pwede ra jud kayo ninyo bitbiton. So, possible dahil masultian, ma-delay, mo to inyo na pick up. So, ay mo kalimot pagsubay sa guide ni Press Vlog ha. And then, syempre, ay mo kalimot pagsubay sa tong three D og uh, sorry three D ng uh, guide karon. Except na ko. Thank you, thank you kayo. Salamat ninyo mga sir, no? Ay mo kalimot pag-share palihog, pag-subscribe sa atong YouTube channel, then syempre pag-follow sa atoang F B page. Hope nga makaswerte ta mga sir. Good luck, good luck. Always remember, guide sir Junior ato ah, why sure ang ato ang uh, combination din ha mga sir. Salamat!